Hindi lahat ng relasyon ay nagtatagal, pero hindi ibig sabihin na magkahiwalay na ay wala na kayong ugnayan. May mga dating magkarelasyon sa showbiz na nanatiling maging magkaibigan. The Philippines Showbiz List presents Ex-Showbiz Couples na Magkaibigan Matapos Maghiwalay. Jericho Rosales and Heart Evangelista. Ang ex-lovers na sina Jericho Rosales at Heart Evangelista ay 3 taon ding nagsama bilang magkasintahan bago sila tuluyang nagkahiwalay noong 2008. Si Heart ay kasal na ngayon kay Senator Chiz Escudero, habang si Jericho naman ay napapabalitang hiwalay na sa kanyang asawang si Kim Jones. Kamakailan lang ay naghatid ng kilig sina Echo at Heart nang makita silang magkasama sa iisang event dito ng January 12, 2024. Bago ang event, nakapanayam si Heart at natanong kung ano ang reaksyon niya sa viral Instagram stories ni Echo kamakailan kung saan tinag pa siya rito sa post tungkol sa Paper Dolls na base sa kanilang 2005 ABS-CBN series na Panday. Ipinahiwatig ni Heart na ang dahilan kung bakit malayang mag-post si Jericho ng ganoon ay dahil sila ay magkaibigan. Vic Sotto and Dina Bonnevie. Naging mag-asawa sina Dina at Vic mula noong 1982 hanggang 1992. Nang maanal ang kanilang kasal, sila ay nanatiling magkaibigan para i-co-parent ang kanilang mga anak na sina Oyo Boy Sotto at Danica Sotto. Si Dina ngayon ay kasal kay Ilocos Sur Representative Deogracias Victor Savellano, habang si Vic naman ay kasal kay Pauleen Luna. Rufa Mae Quinto and Erik Santos. Sa kabila ng kanilang breakup, in good terms pa rin ang sexy comedian na si Rufa Mae at kapamilya singer na si Erik Santos. Nagpasya ang dalawa na tapusin ang kanilang relasyon noong 2007 dahil sa external pressure. Noong 2016 sa interview ni Erik sa Tonight with Boy Abunda ay inamin niya ang pagkikita nila ni Rufa Mae nang mag-guest ito sa It's Showtime. Ayon kay Erik, sinadya niya talagang puntahan si Rufa Mae sa backstage para mag-hello rito. Sandali lang din daw silang nag-usap na dalawa at nagkatawanan pa. Solenn Heussaff and Derek Ramsay. Naghiwalay sila Solenn at Derek noong 2006. Subalit noong 2016, nagkasama sila sa movie project na Love is Blind. Ayon kay Solenn, hindi niya alam kung anong gagawin nang malamang si Derek pala ang kanyang leading man sa nasabing pelikula. Tinanong naman ang dating magkasintahan kung may awkwardness ba kapag sila ay nagtatrabaho at may intimate scene. Sinabi ng dalawa na masaya silang makatrabaho ang isa't isa. Inihayag naman ni Derek na excited siya nang malaman niyang si Solenn ang makakatrabaho niya. Dagdag pa ni Derek na mabuti silang magkaibigan ni Solenn. Rhian Ramos and KC Montero. Ibinahagi ni Rhian na kaibigan pa rin niya ang ex-boyfriend si KC Montero at palagi magkakaroon ito ng espesyal na lugar sa buhay niya. Sa isang panayam sa TV na ipinalabas noong 2016, sinabi ni Rhian na maayos na ang lahat sa pagitan niya at ni KC matapos silang wakasan ang kanilang halos 2 taong relasyon noong December 2013.
Regine Velasquez and Ariel Rivera. Matatandaan na nagkaroon ng alitan noon sa pagitan ni Gelli de Belen at Regine Velasquez dahil kay Ariel Rivera. Magkasintahan pa lang noon sina Gelli at Ariel nang magkaroon ng ugnayan si Regine kay Ariel. Ngunit matapos ang ilang buwan ay bumalik sa piling ni Gelli si Ariel na kalaunan ay pinakasalan at naiwang luhaan si Regine. Pagkaraan ng maraming taon ay naging maayos rin ang samahan nilang lahat kabilang ang asawa ni Regine na si Ogie Alcasid. Jennylyn Mercado and Patrick Garcia. Mahigit isang dekada na ang nakalilipas mula nang magkahiwalay sina Jennylyn Mercado at Patrick Garcia. Subalit nananatili silang magkaibigan at magkaagapay sa pagpapalaki at pag-aalaga sa kanilang anak na si Jazz, na ngayon ay isa ng binata. Janno Gibbs and Manilyn Reynes. Hindi naging sekreto sa publiko na si Janno at Manilyn ay nagkaroon ng romantic relationship maliban sa pagiging love team partner sila. Ngunit nagkahiwalay din sila matapos ang isang taon. Ayon kay Janno, napanatili nila ni Manilyn ang kanilang mabuting pagkakaibigan sa paglipas ng panahon. Kaibigan din ni Manilyn ang asawa ni Janno na si Bing Loyzaga na nakasama niya noon sa isang proyekto. Jodi Santa Maria and Pampi Lacson. 6 na taong kasal sina Jodi at Pampi bago sila naghiwalay. Kahit karelasyon na ngayon ni Pampi si Iwa Moto, magkaibigan pa rin sila ni Jodi. Sa katunayan, dumalo si Jodi sa binyag ng pangalawang anak ni Pampi kay Iwa at magkasama din silang lahat nang ipagdiwang nila ang high school graduation na nag-iisang anak nina Jodi at Pampi na si Thirdy Lacson noong May 2023. Ogie Alcasid and Michelle Van Eimeren. Nagtagal na 12 taon ang pagsasama nina Ogie at Michelle bago sila nagdesisyong maghiwalay. Patuloy pa rin ang kanilang komunikasyon at pagkikita hanggang sa kasalukuyan bilang dating mag-asawa. Sa katunayan, noong January 2023, muling nagkasama-sama ang dating mag-asawa at ang kanilang mga anak. Jennylyn Mercado and Mark Herras. Napanatili na ni Jennylyn at Mark ang magandang pagkakaibigan nila sa kabila ng pagtatapos ng kanilang romantic relationship noon. Sinabi ni Jennylyn na naging matatag pa nga raw ang pagkakaibigan nila matapos ang halos 10 taon. Christian Bautista and Rachel Ango. Si Christian at Rachel ay dating magkasintahan noong 2006, ngunit nauwi rin ito sa hiwalayan dahil sa kanilang pagkakaiba. Pero mula noon, nanatili ang kanilang pagkakaibigan. Joyce Ching and Kristoffer Martin. Kahit na nag-break ang dating Kapuso love team na sina Joyce at Kristoffer Martin, nanatili pa rin ang kanilang turingan sa isa't isa bilang mag-best friends. Vilma Santos and Edu Manzano. Ang star for all seasons na si Vilma Santos at Edu Manzano ay nagkaroon lamang ng 2 taong pagsasama bilang mag-asawa, ngunit nananatili silang magkaibigan. Noong April 2023, pareho silang dumalo sa binyag ng kanilang apo na si Isabella Rose.
Andi Eigenmann and Jake Ejercito. Nasaksihan ng publiko noon ang hidwaan sa pagitan ng dating magkasintahan na sina Andi Eigenmann at Jake Ejercito para sa custody ng kanilang anak na si Ellie. Ngunit sa kabila nito, nagawang lagpasan ito ng dalawa at sa katunayan ay hinahangaan ng mga tao ang pagpapalaki at pagko-co-parenting nila kay Ellie. Katrina Halili and Kris Lawrence. 5 taon din ang itinagal ng relasyon nina Kris at Katrina bago sila tuluyang naghiwalay noong 2014. Noong una, nagkaroon sila ng hidwaan na umabot pa nga sa pagtanggi ni Katrina kay Kris na makita ang kanilang anak. Pero naayos naman nila ito at payapang nagko-co-parenting sa anak nilang si Katie. Sa isang interview kay Katrina noong 2023, sinabi niya na mas naging mabuting magkaibigan sila ni Kris dahil kay Katie. Lotlot de Leon and Ramon Christopher Gutierrez. Nagsimula bilang sikat na love team noong dekada 80 sina Lotlot at Christopher at kalaunan ay ikinasal noong 1989. Ang kanilang pagsasama bilang mag-asawa ay biniyayaan ng apat na mga anak. Ngunit tulad ng iba, nauwi pa rin ito sa hiwalayan at noong 2008 ay opisyal na na-annul ang kanilang kasal. Matapos ma-annul, pinili nina Lotlot at Monching na maging magkaibigan dahil naniniwala sila na ito ang mas makakabuti sa kanilang apat na mga anak. Pops Fernandez and Martin Nievera. 17 taong kasal sina Pops at Martin bago sila naghiwalay. Sa isang interview noong January 2024, nagbigay ng papuri si Martin kay Pops para sa kanilang magandang pagsasamahan bilang magkaibigan. Para naman kay Pops, ito ay dahil sa effort nilang dalawa. Habang may isang pangyayari na humantong sa kanilang paghihiwalay, ang dalawang mang-aawit ay nanatiling involved sa buhay ng kanilang mga anak. Sa katunayan, ay nagsasama-sama sila sa mga holidays at sinusuportahan ang isa't isa. Buboy Villar and Angillyn Gorens. Lumipas ang ilang taon mula nang tapusin nina Buboy at Angeline ang kanilang engagement, ngunit nananatili pa rin silang magkaibigan. Sa isang panayam, ibinahagi ni Buboy ang kanilang co-parenting setup para sa kanilang mga anak. Tinukoy ni Buboy na masaya ang kanilang arrangement ngayon at malapit silang magkaibigan. Dagdag pa ni Buboy, bagamat may mga hindi maiiwasang hamon sa buhay, tinutulungan nila ang isa't isa. Sunshine Cruz and Cesar Montano. Naging daan ang anak nilang si Sam para masimulan ng ex-couple na sina Sunshine at Cesar ang magandang relasyon ng kanilang blended family. Noong 2022 ay hindi lang sila nagkabati, kundi nagkakasama pa sila kasama ang tatlo nilang mga anak, pati na rin ang partner ni Cesar na si Kath at kanilang mga anak. Kamakailan lang ay nagbigay ng painting bilang regalo si Cesar kay Sunshine na ibinahagi ni Sunshine sa kanyang Instagram account. Romnick Sarmenta and Harlene Bautista. Minsan minahal bilang magka-love team sina Romnick at Harlene na kalaunan ay nagpakasal at nagsama ng napakahabang panahon bilang mag-asawa. Pero matapos ang 19 years, nauwi pa rin sa hiwalayan ang kanilang pagsasama. Gayunpaman, para sa kanilang limang mga anak, pinili ng ex-couple na manatiling magkaibigan.
Janella Salvador and Marcus Patterson. Napanatili nina Janella at Marcus ang magandang co-parenting relationship at pagkakaibigan nila sa gitna ng kanilang paghihiwalay. Sa katunayan, sa third birthday party ng kanilang anak na si Jude Trevor, magkasama sila naghanda at nag-celebrate na ginanap noong October 2023. Makikita sa mga larawang ibinahagi nila na masaya nilang ipinagdiwang ang kaarawan ng kanilang anak.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!